Paano kung sumiklab ang digmaan at bombahin ang Pilipinas gamit ang nuclear weapon? Ano kaya ang mangyayari? Gaano kalaki ang magiging pinsala nito? Na maraming mga Pinoy ang tila yata natutuwa at nasasabik na magkakagyera. Well, sinasabi namin sa inyo na hindi nakakatuwa ang gyera. Kapag inatake natin ang China, tayo lang din ang magiging kawawa. Kaya sa video na ito ay aming ipapakita kung ano ang posibleng mangyari sa Pilipinas kapag inatake natin ang China. Naaalala niyo pa ba ang nangyari sa Hiroshima at Nagasaki sa Japan noong World War Two? Well, malamang ito rin ang mangyayari. Kapag inatake natin ang China, bilang ganti nila, hindi na magpapadala ng sundalo, fighter jets, tanks, or navy ships ang China sa Pilipinas. Sa halip, nuclear warhead na ang kanilang ipapadala. Note na ang mga nuclear warheads ngayon ay one hundred times na mas malakas na kaysa sa nuclear bomb na tumama sa Japan noon. Tingnan natin ito. Let's say na isang nuclear warhead lang muna. So, pagpindot ng launch button, lilipad na ngayon ang isang nuclear missile patungo sa Pilipinas. Ngayon, walang magagawa ang bansa natin dahil wala naman tayong pasilidad o kagamitan na makakapigil sa isang nuclear warhead. Sabihin na natin na sa Quezon City Circle papunta ang nuclear bomb kung saan ang mga tao ay abala sa kanilang normal na ginagawa sa araw-araw. Sa sandaling ito ay tatama sa target area, ito ay sasabog agad. Sa pagsabog nito, ito ay maglilikha ng isang bolang apoy na kasing init ng araw na aabot hanggang two kilometers ang laki. Ang mga tao, hayop at bagay na nasa loob ng two kilometers ay agad-agad mawawala. Yes, ganun ito kalakas. Depende na rin sa populasyon ng lugar, maaaring aabot sa mahigit na one hundred thousand katao ang mamamatay sa loob ng two kilometers. Ngayon, sa sobrang init ng bolang apoy, ito ay magsasanhi ng thermal pulse. Ito ay napakabilis at napakainit at kaya nitong umabot hanggang eleven to thirteen kilometers ang pinsala mula sa sentro ng pagsabog. Depende na rin sa klase ng nuclear warhead, gaya ng inyong nakikita, abot ng thermal pulse ang mga lugar gaya ng Marilao, Rodriguez, Antipolo, Pasig, Makati, Pasay at Manila. Lahat ng tinatamaan ng thermal pulse ay masusunog agad-agad.
One second ay tumatawa ka pa lang, the next second ay nasusunog ka na. Pagkatapos ng thermal pulse ay susunod naman agad ang shockwave. Ang shockwave ay superheated at super compressed air na mas mabilis pa sa speed of sound ang bilis. Ang shockwave din na ito ay mas malakas pa kaysa sa bagyo. Lahat ng dadaanan nito hanggang two kilometers ay sigurong mamamatay. Lahat din ng dadaanan nitong infrastruktura ay tiyak na masisira. Kahit na ang mga mabibigat na sasakyan ay liliparin nito. Ang mga taong hindi namatay sa thermal pulse na nasa labas ng two kilometer radius mula sa detonation site ay mamamatay naman dahil sa pagtilapon ng mga debris dahil sa shockwave. Pagkatapos ng shockwave, mabubuo naman ngayon ang tinatawag nating mushroom cloud na aabot hanggang eighteen to twenty kilometers ang taas, depende na rin sa klase ng nuclear bomb. Dahil dito ay magdidilim ang kalangitan sa sobrang kapal ng usok. Ngayon ay maaaring baliktad naman ng mangyayari. Depende sa kondisyon ng panahon, sa pag-akyat ng mushroom cloud, maaari din itong higupin ang sariwang hangin sa paligid na magsasanhi ng paglala ng sunog na nabuo na sa pagsabog. Ang mga nakaligtas sa pagsabog ay maaari ding mamatay dahil dito. Ngayon, dahil sa lakas ng pagsabog, lahat ng mga ospital ay masisira din. Ang ibang nakaligtas ay dahan-dahang mamamatay dahil sa mga malubhang injuries sa kanilang katawan. Dahil na rin sa pagkasira ng daan, mahihirapan na ngayong makapasok ang mga rescuers mula sa ibang lugar na hindi naapektuhan. At kahit man may daan, hindi handa ang Pilipinas sa malubhang radiation. So, maaaring mapabayaan na lamang ang mga nakaligtas hanggang sa dumating ang tulong mula sa ibang bansa. Ngayon, pagkaraan ng ilang araw, gaya ng nangyari sa Japan, ang mushroom cloud na umakyat sa atmosphere ay maaaring magsanhi ng tinatawag nating black rain. Itong ulan na ito ay highly radioactive, kaya ito ay delikado para sa lahat ng mga tao. Ngunit, hindi pa dito nagtatapos ang lahat dahil sa susunod na mga araw, buwan o taon ay ang epekto naman ng radiation ang magiging kalaban ng mga taong nakaligtas mula sa thermal pulse at shockwave. Ang mga taong na-expose sa radiation ay maaaring magka-cancer or leukemia. Tinatayang aabot sa mahigit na five hundred thousand katao ang mamamatay mula sa pagsabog ng nuclear bomb at pagkamatay dahil sa cancer o leukemia dahil sa radiation.
As you can see, hindi nakakatuwa ang ganitong pangyayari. Hindi ito kapanapanabik. Kaya huwag po nating naising giyerahin ang China dahil hindi magiging kaaya-aya ang magiging resulta. Higit sa lahat, pwede pa rin naman nating ipaglaban ang West Philippine Sea sa pamamagitan ng paggiit kung ano ang nakasaad sa batas. Hindi kailangan ng dahas.